Morning, mga kabarangay. Araw po ng Huwebes ngayon. Ito si kapatid na Soto po naggagawa ng gulay na, oh. Nakangiti pa yan, mga kay barangay, nakangiti pa. Bulaklak po ito ng kalabasa po. Pananghalian po namin ngayon. Pananghalian dito sa Barangay Caridad Sur. O, tingnan natin ang likod, mga kabarangay. Kung anong halo ng bulaklak ng kalabasa. Ito si Madam Eva, oh, sarap ng buhay, nanonood lang. Pero naghiwa siya ng malunggay.
Hello.
Ba't ganun na yung malunggay natin? Ganun ba talaga malunggay? Oh, tingnan mo, hello daw, sabi ni Madam Eva. Oh.
Yun naman na, kaya itong Sinaida.
Yon. Ito, mga Malunggay yan, mga kabarangay, malunggay.
Morning po.
Tapos, iba yung style ng pagbabalat niya kasi pinuputol muna bago babalatan.
Pero yung iba, binabalatan na.
Oh, binabalatan na. Ito, naputol muna tapos sa kanya babalatan po yan.
Para matanta ko yung ano, haba.
Ayun, yun naman pala. Tapos, yun, meron na regalo na dito. Dito ay may sibuyas at bawang. Andito may kaunting karne pala. May kaunting karne po tayo. Ito si Auntie Sinaida po, ang ating master cook. Naghiwa ng kamatis. Oh, si Auntie Sinaida, oh. Auntie Sinaida, oh. Yun, si Auntie Sinaida, oh. At mayroon tayo ditong okra at ampalaya po. Okra at ampalaya, tapos talong.
Pakita mo naman yung sahog dyan at Sek, ayun yung sahog ah.
Yun nga, nakita na yan. Yun ang ating makakain mamayang tanghali dito sa Barangay Caridad Sur. Tingnan natin ang gumagawa sa likod.
Invited po ang lahat.
<laughs> Yun, tapos na, muntik na matapos ang tiles, ah. Ay, wala nang gumagawa dito. Dito pala si GR pala gumagawa. Tuloy-tuloy ang paggawa ni GR ng tiles ng ating lababo kasi ililipat na po yung ano po doon, ililipat na po dito. Dito na po yung magiging kitchen natin. Yun. Pulido rin to, oh. Pulido rin. Ipapatiles sana to kay Iking, kaso lang eh, kinakabahan si Iking. Ayaw niya. Yon. Ito po yung ating nagta-tiles dito. Napapanis na daw po yung kanyang laway kasi walang kausap. Walang kausap tong si GR. Wala siyang kausap. Yun, labas tayo, mga kabarangay. Wala ganong tao ngayon. Baka mamaya. Baka mamaya po magkaroon ng tao. Ito po yung ating duty of the day. Si Kagawad Vicente Rosete. Yung ating duty of the day po natin to.
Kagawad Vicente Rosete ang ating duty of the day. Yun, oh. Tinanggal ang kanyang sombrero.
Wala, walang mabiling tilapia.
<laughs> Problemado, mga kaibigan, dahil sa gulay. Kadami palang sagpaw na hinahanap.
Oo, may May tilapia pa.
Yon. Ayun.
Apaw, bangus na lang.
Bangus na lang daw.
Hindi mawawala yan. Mamaya, sa banda roon, sa Mianan, ay daw.
Yun ang problema natin. Tingnan natin yung ating mga naka-duty sa ano. Yung ating mga naka-duty sa health center. Ito yung ating naka-duty sa health center ngayon, no? Mukhang ano, magpapa-BP nga muna tayo. Yon, si Joy at saka si, di ba si <laughs> Joy to? <laughs>
Saan si Joy?
Ay, si Joy, si Mian pala. Si Mian at saka si Rowena. Yon, Rowena. Mahina na tayo, mga kaibigan, sa ano, sa meron tayong memory gap pa. Okay, yun lang muna ating update sa ngayon, mga kabarangay. Mamaya, papanoorin nyo na lang to. Pa-BP muna tayo. Sige.